Ano ba tong mga pinag-uusapan ngayon ng mga marites tungkol rito kay... Oh, magandang gabi. Maganda na sana ako. Sorry naman. <laughs> Magandang gabi. Patungkol kay Maris Rascal ba yun? Ha? Racal. Hindi Rascal. <laughs> Yan pag hindi updated sa showbiz eh. Pati kay Anthony Jennings. Yan ba yun? Yun. Tanungin natin mamaya kay Attorney Claire kasi mukhang pinagpiepestahan ito ngayon sa social media, lalo tigit yung text, yung kanilang convo. Apo, pwede ba daw yun ipakalat ha, sa social media na walang pahintulod dun sa mga involved dun sa message, lalo na dun sa pinakamay-ari, di ba, ng mensahe na yon. Pinakalat, hindi pa naman maganda, di ba? Kaya tuloy naging Q&A. Ngayon siya, daming mga gumagawa ng memes. Nandito na nga ating nag-iisang abogada ng bayan, walang iba kundi si Attorney Claire Castro. Partner, magandang gabi.
Yes, magandang magandang gabi sa lahat na sumusubaybay sa Usapang Batas and of course sa your partner. Good evening.
Oo, nasan ka ngayon? Sa Thailand?
Nasa India.
Wow, oh, India. India ba? <laughs> India ba yan? Yung gana.
Ito lang. Nasa Indio, mga Indio.
India, mga Indio.
<laughs>
Oo, yun nga partner, eh tayo na may nakikisabay rito sa mga marites. Na ano mo ba? <laughs> Na balitaan mo ba yung kumakalat ngayon sa social media?
Na sila na ni ano, ni Anthony Jennings? Na si Maris?
Oo, si Maris at si Anthony Jennings. Oo.
Ano, eh, di naman sila kasal eh.
Pero yung mensahe nga na pinakalat nila, na pinakalat ng ex, yung ex na pinapepestahan ngayon.
Ah, sino nagpakalat? Ah.
May ano ba partner? May liability ba siya rito?
Oo, syempre, meron siyang liability kasi privacy yun eh. Yun yung mga tinatawag nating may right to privacy kasi pang-personal yun.
Oo. Oo.
Tapos nilathala mo. O, di violation ka na ng Data Privacy Act.
Oo. Eh dahil siguro hindi niya mapigilan yung kanyang emosyon.
Yan ang problema sa hindi nakakapigil ng emosyon eh.
Oo. Oo. Hindi siya nakapagpigil dahil dyan sa text mo, kaya tuloy.
Di ba?
Napunta sa'yo. Di ba yun daw ang dahilan eh kung bakit Ano sila, naghiwalay pati itong si Anthony. Dahil dun sa, I'll touch my smoke, di ba?
Medyo, eh, teka lang, hindi ko nabasa yung ibang mga ibig mo sabihin, medyo ano, medyo rated R? Rated R ba ang text?
Medyo rated, ay oo, medyo rated R partner eh.
Talaga? Baka naman nagjo-joke lang sila.
Oo.
Diba?
Oo. Na, pero,
Pero syempre partner, ano yun? Ano yung violation talaga yun? Pwede siya magsampa ng kaso doon.
anong kaso, partner? Ang pupwedeng, oo, right to privacy.
Violation against right to, data privacy.
So anong parusa dyan, partner? Pag ganito, talagang pinagpipiestahan ito ngayon sa social media kasi parang pinost ba? Pinost niya sa kanyang tweet sa Instagram? Tama ba? Sa Instagram, pinost niya. So talagang, oo.
Hindi niya talaga mapigil, partner. Delikado siya doon. Oo. File mo na siya. Baka ito, pwede siya mag-file sa ano, NTC.
Oo.
Pwede siya mag-file doon. Tapos meron doon mga damages and fine. Pwede. Right to privacy yan, oo.
O sabi nga ni Magic, kompleto ako ng screenshot. So hot talaga. <laughs>
Talaga, talaga. My gosh.
Diyos mio. Oo.
Ayun. Meron din pala imprisonment ng 6 months to 7. Depende siguro, no?
Oo.
Pero may imprisonment siya, partner. <clears throat> Oo. Ayan, malaki-laki, malaki-laki. File niya.
Oo. Sabi
Para matuto din.
ni BioMedLife, 200,000 daw ang penalty. Oo.
May penalty siya. Actually nga, depende siguro, no?
Oo.
Unauthorized processing of personal data.
Oo.
Depende, ha? Lumalaki ang palalaki. Depende sa ginawa.
Mm.
Dito parang kung data breaches that expose sensitive personal information, papalo sa 5, papalo nga ang penalty sa 5 million, no?
Ah. Nako, malaki-laki din.
Imprisonment of up to 6 years.
6 years kung mapatunayan.
Depende kasi iba-ibang klase kung paano ba ito na isiwalat eh.
Oo. So,
Unauthorized processing of personal data, o 500,000 to 2 million eh.
oo. So, ano ba yung mga grounds, partner, na para masabi na talagang nilabag niya yung privacy nitong mga involved doon sa...
Obvious naman, obvious na yung partner. Kasi unang-una, hindi niya yun ano, hindi niya yung telepono.
Oo.
Hindi sa kanya yung message.
Di umano daw eh, in-screenshot habang natutulog yung kanyang ex at ipinakalat ito. Well, ito ay pinag-uusapan lang natin bukod sa Trending ito ngayon at pinag-uusapan din ng mga madlang people sa social media, eh gusto lang din natin, partner, di ba, bigyan ng ano rito, ng sapat na kaalaman sa ating mga kababayan, lalo't higit, di ba, konting ano lang, partner, sama ng loob. Alam mo, yung tao ngayon, kahit personal na problema, pinopost kaagad sa social media. Hindi na kokontrol yung kanilang emotion, di ba, partner? Kasi ang alam nila, ang social media, eh parang ito yung ano eh, ito yung ang kanilang ang tawag, hingahan, correct, oo.
Hingahan na sama ng loob para makita ng iba.
Oo, para mailabas nila. At yung iba naman, ang pakay rito, para kumuha ng simpatya. Na pero ang hindi nila alam, meron na pala silang nilalabag rito na batas na posibleng ikakapahamak pa sa kanila. Oh, di ba?
Ito, partner, maliban sa humihingi siya ng simpatya sa tao, gusto niya rin sirain yung dalawa.
Gusto din sirain. Oo.
Diba?
Pero yeah, okay, sige partner.
Kasi, minsan kasi ganito, partner eh, especially sa showbiz, diba? Normally, kapag ikaw yung underdog, diba? Kinakampihan ka.
Mhm.
Kapag ikaw yung iniiwan, ikaw yung kinakampihan ng masa.
Mm.
Diba? So, tingin ko, sabi mo, makuha ng simpatya, and at the same time, mabuwag. Kasi love team to eh.
Oo.
Diba? So pag sinira niya to, tapos masisira sa ibang tao, syempre malamang mabuwag yung love team.
Mm.
So nakaganti na siya.
Oo.
In a way, diba? Pero partner kasi, ito lang sa akin, although alam ko na may mga feelings tayo na sasaktan tayo, di ba? Pero yun yung diferensya, yun yung pagkakaiba kung kasal ka o hindi.
Oo.
So, kung hindi kayo kasal, nag-live-in kayo, tapos na-fall out na, halimbawa, wala ka rin magagawa. Hindi mo yan mapipilit na pumunta sa'yo. Hindi mo ngayon mapipilit na ipakasal ka eh.
Mm.
Magpakasalan ka, di ba?
Oo. Nabatid mo, partner, nabanggit mo kanina, partner, na bukod sa okay, gusto niyang sirain yung relasyon ng dalawa. Gusto din niya talagang ano to, sirain, 'di ba, yung ano nila, pagkatao.
Oo.
That's another case ba, partner?
Kasi,
Yun ba ibang kaso din yun? Yung paninira? O
depende sa intention, partner. Yun lang yung nababasa natin. But it should be proven.
oo.
Di ba?
Oo. Pag napatunayan na may ganun din siyang intensyon, bukod sa partner, pinakialaman niya, di ba?
Then,
Yung pribadong ano eh.
ano yun eh? Ang dating sa akin yan, maliban sa violation ng data privacy, nagpachichismis yan eh.
Oho.
Intriguing against honor pa yan.
Oho.
Di ba?
Basta ang dating sa akin yan, partner, gusto niya na mangyari na yung mga tao hindi na maniwala doon sa love team ng dalawa.
Oo.
Kasi naapi siya.
Oo.
Diba? Naapi siya. Naiwan siya sa ere because of Maris Racal.
Oo.
Oh. Tapos si Maris Racal nakipag-break din sa boyfriend niya.
Oo, si Rico Blanco.
Oh, naghiwalay din sila. Si Rico Blanco. Diba? But, sabi nga natin, iba kasi yung dating kung mag-asawa sila, kung kasal sila.
Mm.
Diba? Kung kasal sila, iba yung rights niya.
Ibang usapan 'yon.
Pero hindi pa rin siya pwedeng magsiwalat ng ganyan.
Mm.
Pero meron siyang karapatan na magdemanda.
Mm.
Diba? Pero kung ganyan, talagang wala. Mag-boyfriend lang kayo eh. Di pwedeng humanap na iba kasi hindi pa kayo.
Mm.
So, hindi mo mabiblame. Kasi feelings yan eh.
Oo, correct.
Iba yung pag may asawa tapos na-attract pa sa iba at nakipagrelasyon sa iba, ibang usapan yun. Wala nang pinag-uusapang feelings yun.
Mm.
Bawal talaga yun. Pero kung magka-break kayo, humanap na iba, yan yun eh.
Oo. O sabi ni Roy G. Biv Gold, Attorney Serod, diversionary tactics lang yan.
<laughs>
<laughs> Para naman malihis yung issue. Talaga nga naman kay... Ito talagang mga kayubi natin, ha? Yung inyong mga, ano po, pinag-iisip rito.
<laughs>
Ang lalalim. Ang lalalim. Ah, hindi.
Nakakatawa naman. Ibig sabihin, focus sila sa politika, partner, hindi sa showbiz.
Oo. Oo.
Diba? Pero dito mga ka-clear, may nakita kasi ako, no, na picture nung dalawa na parang nagkikissing sila. Okay? At yon ay, although parang nasa plane, diba? Although in public place, pero parang ang intention nila is to keep it as private. Kasi patago nilang ginawa eh. Di naman natin alam kung may mga tao pa sa paligid. And then, kung ito ay intended na maging private, kasi nga parang patago yung picture, di ba? Parang silang dalawa lang yung nagkuha, silang dalawa lang yung nandoon. So, pwede rin pumasok ito sa tinatawag nating violation ng Anti-Voyeurism Act. Ano-ano ba yung prohibited, ano-ano ba yung mga prohibited acts dito? Halimbawa, ito sa Section 4, Prohibited Acts. Letter B, to copy or reproduce or to cause to be copied or reproduce such photo or video or recording of sexual act or any similar activity with or without consideration. So kung ito ay pinost niya, Yung act, no? Yung act of kissing, pwede rin siyang makasuhan dito ng violation ng Anti-Voyeurism Act. Itong girlfriend dati ni Anthony Jennings. Okay? So, maliban dyan, sabi nga natin, itong ginawa niyang pag-post itong mga text or messages na supposed to be a private, no? Private ito doon sa dalawang nag-uusap, pinost niya ito sa social media, siya ay maaari talaga makasuhan dito ng violation against to sa Data Privacy Act. Iba kasi yung usapan na kung ito ay kinunan mo, pero pinresent mo lang sa korte to file a case, let's say, VAWC. Kasi emotionally abused ka, niloko ka, kahit girlfriend ka, niloko ka. Nakikipag affair, no? May affair pala sa iba habang kayo. So you can prove the emotional abuse. But dapat ginamit mo ito, kung mag-file ka man ng VAWC, violation against women and children, dapat ginamit mo itong nakunan mo na ebidensya sa korte para ma-prove mo yung kanyang pagiging yung infidelity niya. Yung naramdaman mong pang-aabuso emotionally. Pero wala kang karapatan na i-post ito. So pag pinost mo ito, eh, ikaw ang mabubueltahan ng ibang kaso tulad niyan. Violation ng right ng Data Privacy Act. Tapos saka yung Anti-Voyeurism Act. Diba? Kaya sa mga ganitong may klaseng relasyon at may sama ng loob, hinay-hinay muna. Think twice. Diba? Kasi baka kayo mabueltahan instead na kayo ang makapagdemanda at sa inyo maawa, di ba? Kasi siyempre masakit yung feeling na iniwan ka dahil sa ibang babae. Tapos habang kayo pala, sila rin, di ba? Ibang feelings yun, di ba? Pero sana kung hindi mo ito pinost, mas malaki yung chance mo na ikaw yung pwede magdemanda ng VAWC laban kay Anthony Jennings. Isama mo na rin si Maris. Bakit? In conspiracy sila, eh, di ba?